So guys, welcome for my vlog, for my videos today. Ayan na tayo, no? Kasi na-stop nga yung gawa natin sa bahay. Gawa nga nung nakagat si Angel ng pusa. Then nagulungan niya yung salamin niya. So ang laki talaga ng ginastos ko, mga idol. So na-stop yung gawa ko sa bahay ko. Then iniwan din ako nung gumawa ng bahay ko. So naghanap tayo ngayon ng panibagong gagawa ng bahay ko, mga idol, na sana tuloy-tuloy na rin yung gawa at hindi niya ako iiwan. So, pumunta kami ngayon sa lugar ni Kuya Paul at andyan si Kuya Paul at si Ate Bing. So, ngayon, itutur ko lang kayo. Ayan guys, rooftop to. Ginawa niyang rooftop. Yung CR niya. CR niya itong baba na to ha. CR yung baba. Yung ito. Bubong to ng CR niya. Ito. So, nandito ko ngayon sa taas, sa rooftop niya. Yan. Tingnan nyo guys, ang ganda talaga ng area. So, yung imbis na marami kang problema, marami kang iniisip, talagang mawawala dito kasi simple lang siya pero rock. Kasi, oh, tingnan nyo naman guys. Sobra-sobra talaga. Grabe. Ang liwanag niya, mga idol ko. Ayan. So, ang ganda. Ang ganda talaga niya. So, ayan. Makikita niyo talaga ang ganda. Ayan, punong kahoy. Ang ganda. Oh, see? Diba? Ang ganda talaga niya, promise.